Ngayong araw ay pag-uusapan natin ang isa na namang kasong yumanig sa buong komunidad ng Wayland sa U S A. Ito ay isang trahedya na nag-iwan ng pangamba at tanong sa puso ng bawat taga roon at kung paanong ang buhay ng isang dalaga na kinilala nating si Lauren Astley ay nauwi sa pagpaslang sa kamay ng kanyang mismong dating kasintahan. Ano ang naging motibo niya upang gawin ang karumal-dumal na krimeng ito at paano nagbago ang isang simpleng gabing puno ng pangarap at kasiyahan sa isang trahedyang nag-iwan ng takot at lungkot sa buong komunidad? Yan at iba pa ang ating tatalakayin sa kasong ito, at kung bago ka pa lamang dito sa ating channel ay huwag mong kalimutang i-click ang subscribe button at pindutin na rin ang notification bell para lagi kang updated sa mga kasong tinatalakay natin dito. Krimen X-Files. Ipinanganak si Lauren Astley noong Abril one taong nineteen ninety-three sa Boston, Massachusetts, kina Mary at Malcolm Astley. Parehong guro ang kanyang mga magulang at buong puso ang dedikasyon at kanilang pagmamahal sa kanilang kaisa-isang anak. Mula sa simula, si Lauren na ang sentro ng kanilang mundo. Pinalaki siya ng may pagpapahalaga ng katapatan, malasakit at integridad at umaasang lalaki ito ng mabait at may prinsipyo sa buhay. Noong taong twenty oh six, naghiwalay sina Mary at Malcolm at nagbahagi ng custody kay Lauren. Kahit na may hamon ang kanilang hiwalayan, nanatili silang nagkakaisa sa pagmamahal at suporta para sa kanilang nag-iisang anak. Pagsapit ng kanyang teenage years, ang buhay ni Lauren ay punong-puno ng sigla, layunin at tagumpay. Hindi siya yung tipo na nakaupo lang at nagpapahinga. Sinabak si Lauren sa halos lahat. Kumanta siya sa isang lokal na music group, naglaro ng tennis at soccer, sumali sa church choir at tumugtog kasama ang Youth Symphony Orchestra. Nagtratrabaho din siya tuwing summer bilang camp counselor at sa local art center, nakuha pa niya ang lead role sa play na Annie. Kahit four eleven feet lang ang tangkad niya, mahirap siyang makalimutan. Ang lakas ng kanyang boses at masiglang personalidad ang nagdala sa kanya bilang natural na performer. Mabilis na naging pinakamalaking passion niya ang pagkanta at dinala niya ito sa halos lahat ng school at community event na sinasalihan niya. Isa sa pinakamasayang sandali sa kanyang kabataan ay nang maging lead singer siya sa a cappella group sa high school nila. Lampas pa sa arts ang dedikasyon ni Lauren.
Malaki ang malasakit niya sa pagtulong sa iba at madalas niyang ibinibigay ang oras niya sa community service. Sa kanyang edad na dose, naglakbay siya papuntang New Orleans upang tumulong sa mga biktima ng Hurricane Katrina. Bumalik siya ng dalawang beses kasama ang mga kaibigan upang tumulong naman sa mga nasalanta ng baha. Ito ay patunay ng kanyang kabutihan at maturity na bihira sa isang batang kasing edad niya. Laging inuuna ni Lauren ang pangangailangan ng iba at ang kanyang init ng puso at pagiging mapagbigay ay tumama sa puso ng kanyang mga magulang, kamag-aral, guro at kahit ng mga estranghero. Sa Wayland High School, namayagpag si Lauren sa academics at sa buhay bilang estudyante. Sumali siya sa sports teams, concerts at competitions at naging mahalagang bahagi ng mga charitable events. Hinangaan siya ng kanyang mga kaklase dahil sa kanyang katapatan at pagiging bukas sa kapwa. At madalas, lumalapit ang iba sa kanya para humingi ng payo o ginhawa. Pagsapit naman ng kanyang senior year, naging trendsetter siya. Hinangaan dahil sa kanyang sigla, style at kakayahang kumonekta sa mga tao. Sa mga panahong ito rin nagsimula ang kanyang unang seryosong relasyon kay Nathaniel Fujita. Siya ay isang kaklase niya na nakilala mula pagkabata. Si Nathaniel o Nathan, gaya ng tawag ng karamihan, ay isang star player ng football team ng kanilang school. Matangkad ito, atletiko at popular. Marami ang humahanga sa kanya pero pinili siya ni Lauren. Sa unang dalawang taon, puno ng masasaya at walang iniintinding sandali ang kanilang relasyon. Pumupunta sila sa mga laro, nagsispend ng hapon kasama ang mga kaibigan at sabay nilang nararanasan ang saya ng pagiging batang umiibig. Para sa marami, isa silang halimbawa ng perpektong pares. Ngunit habang lumilipas ang panahon, nagsimulang lumitaw ang mga bitak sa kanilang relasyon. Sa paglipas ng panahon ay hindi naging matatag ang kanilang relasyon dahil napuno ito ng pagtatalo, pagbabate at paulit-ulit na namang break-up. Minsan, nagiging seloso at possessive si Nathaniel. Naiinis ito dahil tila ibinibigay ni Lauren ang mga labis na oras nito at enerhiya sa iba. Pagsapit ng senior year ni Lauren, nakatuon na siya sa kanyang kinabukasan. Malalaki ang pangarap niya para sa kanyang sarili at alam niyang panahon na para maghanda para sa kolehiyo. Nag-apply ito sa Elon University sa North Carolina, samantalang pinili ni Nathaniel ang Trinity College sa Connecticut kung saan inaalok siya ng pagkakataon na maglaro ng football. Para kay Lauren, Pakiramdam niya ay isang turning point ito sa kanyang buhay at isang pagkakataon na pumasok sa adulthood, tuklasin ang bagong mga oportunidad at mabuhay ng mas malaya. Alam ng kanyang mga kaibigan ang tensyon sa kanilang relasyon ni Nathan, kaya sinusuportahan nila ang desisyon niyang mag-move on. Magkasama pa nilang ginawa ang listahan ng mga dahilan kung bakit dapat niyang wakasan ang relasyon nila ni Nathan. Ang mabilis na temper ni Nathan, ang kanyang pagiging seloso, paminsang agresibong pag-uugali at kakulangan ng respeto kahit sa sariling ina ay mga ilang dahilan lamang kaya nais nang itigil ito ni Lauren. Sa kanyang kaarawan noong Abril taong twenty eleven, sa wakas ay nakipaghiwalay na si Lauren. Inilarawan niya ang araw na iyon bilang isa sa pinakamagandang araw sa kanyang buhay. Malapit na ang kolehiyo kaya tila tama ang naging timing nito. Para sa kanya ay panahon na ito para sa bagong kabanata ng kanyang buhay. Pero para kay Nathaniel, ang breakup ay nakapagdulot ng matinding sakit sa puso sa kanya. Para kay Lauren, isa itong bagong simula, pero para sa kanya ay isa itong masakit na wakas. Ang mga pangarap niya sa football sa Trinity ay tila nawalan na rin ng kahulugan. Dati siyang kilala bilang masigla at ambisyosong kabataan, pero nagsimulang umatras sa mundo at hindi makalimot sa nangyari sa kanila ni Lauren. Sa mga sumunod na buwan, bumagsak ang kanyang buhay. Madalas itong nakahiga sa sofa, malayo sa iba, at palalim na palalim ang kanyang depresyon. Pinutol din niya ang kanyang koneksyon sa kanyang mga kaibigan at nagsimulang uminom ng malakas. Naging araw-araw na rin ang kanyang paggamit ng marijuana. Kahit tapos na ang kanilang relasyon ni Lauren, nag-aalala pa rin si Lauren para sa kanya. Hindi niya gusto na makita ang taong minsang minahal niya na unti-unting bumabagsak. Minsan, tinanong pa niya ang mga kaibigan kung dapat ba siyang makipag-ugnayan o kung dapat ba niyang tulungang mag-move on ito. Pero lagi siyang pinapaalalahanan ng kanyang mga kaibigan na huwag niyang pakikialaman si Nathan at baka bigyan lang siya ng pag-asa na muling magsimula ulit ang kanilang relasyon. Pagdating ng summer taong twenty eleven, nakatingin na si Lauren sa hinaharap. Nakatapos na siya sa high school at gusto na niyang sulitin ang huling buwan sa bahay kasama ang pamilya at mga kaibigan bago pumasok ito sa kolehiyo. Para naman ipagdiwang, nag-organisa ang kanyang mga kaibigan ng malaking party sa ilalim ng malaking tent kung saan halos one hundred fifty na estudyante at bagong graduates ang nagtipon. Tumugtog ang musika, sumasayaw ang mga tao at puno ng tawanan ang paligid.
Nandoon rin si Nathaniel, lasing ito at lumapit kay Lauren. Nagmamakaawa ito na bigyan siya ng isa pang pagkakataon. Pero sa mga sandaling iyon ay matatag na si Lauren. Sinabi nito ng paulit-ulit na tapos na sila at wala nang dahilan ang kanilang pag-uusapan. Paulit-ulit din nilang dinaanan ang parehong pagtatalo at determinado na siya. Paulit-ulit na rin nilang dinadaanan ang ganong pagtatalo at sa oras na yon ay determinado na siyang mag-move on. Pero sa oras na yon, hindi ito matanggap ni Nathan. Pinukaw siya ng alkohol at selos at sinundan niya si Lauren sa party. Ayaw niyang pakawalan ito sa kanyang paningin at determinado itong pigilan siyang makipagsayaw kasama ang iba. Sa isang punto ay napaiyak na lamang si Lauren at sinabi niya sa kanyang kaibigan na hindi siya nilulubayan ni Nathan, bagkus ay mas nagiging agresibo pa ito. Sa huli, sa isang pag-atake ng galit, pinukol niya ang kamao sa isa sa mga poste ng tent na nagdulot ng pagbagsak ng buong tent sa mga tao. Agad namang itinaas ang tent pero iba na ang naging mood ng party. Nawasak na ang selebrasyon at sumigaw ang mga kaibigan kay Nathan na umalis pero huli na ang lahat. Nang gabing iyon, ikinuwento ni Lauren sa kanyang ina ang ginawa ni Nathan at ipinaliwanag niya kung paanong hindi matanggap nito ang kanilang breakup at kung paano siya hindi matiis na makita siyang masaya nang hindi na siya kasama. Sa mga sumunod na araw ay sandaling nanahimik si Nathan at pinanatili naman ni Lauren ang kanyang sariling abala na nagtrabaho sa isang summer job sa isang clothing store sa lokal na mall. Noong Hulyo three taong twenty eleven, dumating siya sa kanyang morning shift ng alas diyes ng umaga at nahuli ng security cameras ang kanyang pagpasok sa building ng nine forty-five ng umaga sakay sa escalator pataas. Nang six forty-five ng gabi, nakita siyang lumalabas palabas habang may kausap ito sa telepono. Ang maikling imaheng iyon ang huling pagkakataon na may nakakita sa kanya ng buhay. Plano sana niyang makipagkita sa kanyang kaibigan para sa isang lakad pagkatapos ng kanyang trabaho pero hindi na iyon natuloy. Hindi ito karaniwan kay Lauren. Lagi niyang sinasabi sa iba kung may pagbabago sa kanyang mga plano. Lalo pang nag-alala ang kanyang ama dahil alam niyang umuuwi muna ito, magpapalit ng damit bago makipagkita kanino man, pero hindi ito umuwi. Agad niyang naisip na may malalang nangyari sa kanyang anak at hindi siya nag-atubiling tumawag sa mga pulis. Nang gabing iyon, natagpuan ng pulis ang kanyang red jeep sa Wayland Town Beach. Nakabukas ang mga bintana at nandun ang kanyang bag at laptop. Sa loob ng jeep ay wala na doon si Lauren at nang marinig ni Malcolm ang balita, dali-dali siyang pumunta sa beach at mula sa sasakyan, tumakbo siya papunta sa tubig na may hawak na flashlight at sinusuri ang dalampasigan na para bang maaari pa niyang mailigtas ang anak kung nandoon man. Dumating rin ang mga kaibigan at natakot sa narinig at sila'y nagtipon sa dalampasigan. Nanatili sila roon hanggang gabi at umaasa na baka lumabas siya mula sa dilim.
Wala sa kanila kahit isa ang nagpakalakas ng loob na paniwalaan na maaaring wala na ito. Sinimulan naman ng pulis ang pagtatanong sa mga pinakamalapit kay Lauren at naghahanap ng sinumang maaaring may motibo na saktan siya. Sa simula ay walang makaisip ng kahit isang tao. Ngunit nang nagtanong pa ng nagtanong ang mga investigador, sinabi nilang kamakailan lang ay tinapos niya ang isang mahabang relasyon sa kanyang buhay. Kahit ganoon, iginiit ng mga kaibigan ni Lauren na imposibleng si Nathaniel ang may kasalanan. Oo, pabago-bago ang mood nito at galit siya sa kanilang breakup. Para sa mga investigador, selos at masakit na breakup ay isang babala. Alam nila mula sa karanasan kung gaano kadalas na ang ganitong emosyon ay nauuwi sa trahedya. Nasa radar na ni Nathaniel Fujita ang pulis at sa gabing iyon din, pumunta sila sa bahay nito. Dito nakipag-usap ang mga opisyal kay Nathan at sa kanyang ina na si Beth. Ipinahayag ni Nathan na nasa bahay siya ng buong oras at nag-alok ng alibay na hindi gaanong kapani-paniwala. Inamin niyang nakita daw niya si Lauren sandali lang noong araw na iyon at sinasabing huminto siya sa labas ng kanyang bahay at hindi lumabas ng kotse at nagkaroon lang sila ng maikling awkward na palitan bago ito umalis. Sa unang tingin, parang makatotohanan ang kanyang kwento. Ngunit alam ng pulis ang epekto ng breakup sa kanya. Inalis ni Nathan ang sarili sa mundo at bumagsak ito sa depresyon. Hindi na siya lumalabas, tumigil sa kanyang training at iniwan ang laro na minsang minahal niya. Si Beth na kanyang ina ay labis na nag-aalala at dinala din niya sa therapy si Nathan, ngunit tila hindi ito gaanong nakatulong. Sa desperasyon, pinuntahan niya ang mall kung saan nagtatrabaho si Lauren at tahimik na umaasang makahanap ng paraan para muling paglapitin sila at para matulungan ang kanyang anak na lalaki. Kinaumagahan ng araw na iyon, nagbago ang lahat. Isang siklista na nagbibisikleta sa isang tahimik na bahagi malapit sa highway ang napansin ang kakaiba sa marshland. Nakalutang sa tubig ang isang katawan ng isang batang babae at kalaunan ay kinilalang si Lauren Astley iyon. Ito ay limang milya lamang mula sa bayan. Natagpuan ang katawan ni Lauren mga thirty na talampakan mula sa kalsada. Nang hilahin ng mga detective ang kwelyo niya, kitang-kitang siya ay may sugat, naputol ang kanyang lalamunan at nakasalampak sa buhok niya ang isang elastic cord, patunay ng karagdagang karahasan. Brutal siyang inatake at dali-daling dinala ang kanyang katawan sa medical examiner's office habang si Malcolm, ang kanyang ama, ay kapit sa isang imposibleng pag-asang mabubuhay pa ito. Ipinagdarasal din niya na sana ay hindi totoong iyon ang kanyang anak, pero kalaunan ay dumating ang oras na hiningan siyang kilalanin ang katawan ng kanyang kaisa-isang anak. Si Lauren ay labing-walo pa lamang.
Siya ay masigla, talentado at ito ay nasa rurok ng kanyang napakagandang kinabukasan. Ngayon, kinailangan ni Malcolm na harapin ang hindi maisip at ihatid ang nakakapangilabot na balita kay Mary, ang kanyang dating asawa. Ang mga kaibigan na dati humahanga sa relasyon nina Lauren at Nathan ay hindi makapaniwala sa balitang ito. Iginiit nilang hindi kayang saktan ni Nathan ang babaeng minahal niya ng labis. Pero iba ang nakikita ng pulis. Nalaman din nila kung paano lubhang nagbago si Nathan mula nang maghiwalay sila ni Lauren. Hindi na siya ang masayang football star na hinahangaan ng mga kaklase at sinuportahan ng labis ng kanyang mga fans. Sa halip, umatras siya sa kanyang sariling mundo at ito ay napuno ng galit at sama ng loob. Sinabi ni Beth sa mga opisyal na sinubukan daw niyang makialam sa pamamagitan ng paglapit kay Lauren at umaasang ang pagpapakita ng pagkakaibigan ay makakatulong sa anak niyang lalaki. Marahil hindi niya alam kung gaano nakalala ang sitwasyon ni Nathan. Ang hindi naman alam ng marami ay pumayag si Lauren. Dahil sa kabutihan ng kanyang puso, siya ay umayon na makipagkita kay Nathan noong Hulyo three. Wala siyang balak na muling simulan ang kanilang relasyon at ang kanyang layunin lang ay tulungan siyang malampasan ang kalungkutan. Kinumpirma ng surveillance footage ang paglabas ni Lauren sa mall matapos ang kanyang shift, hawak ang kanyang cellphone at ipinapakita ng records na nakikipag-usap siya kay Nathan. Nagpadala din ito ng mensahe sa kanya alas seven oh five ng gabi at ito ang huling mensaheng ipinadala niya. Plano niyang manatili lamang ng ilang minuto bago umuwi, ngunit sa kasamaang palad, hindi na ito nakauwi. Wala sa bahay ang mga magulang ni Nathan noong gabing iyon. Ang huling lugar na nakita si Lauren ng buhay ay sa bahay nila. Para sa mga investigador, ito ang unang konkretong lead at noong Hulyo four, nang bumalik ang pulis para muling tanungin si Nathan, wala na ito at iginiit ng kanyang mga magulang na hindi nila alam kung nasaan ito. Habang tumitindi ang kanilang suspetsa, mas nagiging masigasig pa ang mga investigador na maghanap ng mga ebidensya. Agad naman silang nakakuha ng warrant para halugugin ang mga bahay ng mga Fujita. Sa loob, natuklasan ang serye ng nakakatakot na ebidensya. Kasama ang elastic cord na nakasabit sa buhok ni Lauren, nakita ang dugo sa ilang lugar, sa garahe, sa doorknob, at sa loob ng kitchen at bathroom sinks na para bang sinubukang hugasan. Sa basement naman, natagpuan ang isang black sports bag. Nandoon ang isang pares ng trainers na may putik. Sa attic naman, sa ibabaw ng kwarto ni Nathan, nakadiskubre sila ng isa pang pares ng sapatos kasama ang boots at damit na may mantsa ng dugo. Agad naging kahina-hinala ang putik sa trainers na tila tumutugma sa latian kung saan natagpuan ang katawan ni Lauren. Kinumpirma ng laboratory testing na ang putik ay galing sa parehong swamp at ang dugo sa damit ni Nathan ay kay Lauren Astley. Dahil sa ebidensyang ito, kumilos agad ang mga pulis.
Nasa wanted list na si Nathan Fujita at ilang oras lang ang lumipas, natagpuan siya sa bahay ng pinsan sa kalapit na bayan. Bandang hating gabi ng Hulyo four taong twenty eleven, inaresto ang eighteen anyos na football player at kinasuhan ng pagpatay sa kanyang dating kasintahan. Nang dalhin siya sa kustodiya sa bahay ng kanyang tiyahin, nanahimik lang si Nathan. Sa kanilang pagtatanong, wala siyang paliwanag, depensa o ipinakitang damdamin. Ang nakakabagabag na paghiwalay nila ay nagpatuloy daw ng ilang buwan. Noong Agosto twenty-three taong twenty eleven, lumabas si Nathan sa korte para sa preliminary hearing. Nang tanungin sa kanyang plea, bumulong ito ng not guilty at halos hindi ito marinig. Mabilis na naisip ng mga prosecutor na gagamit ang defense team ng insanity strategy. Kinasuhan si Nathan ng first-degree murder, pati assault at battery gamit ang delikadong armas. Habang umuusad ang hearings, lumitaw ang mga nakakabagabag na detalye tungkol sa huling oras ni Lauren. Ibinunyag ng mga investigador na mas maraming sugat ang tinamo ni Lauren kesa sa unang akala nila. Matapos matagpuan ang kanyang katawan, tinawagan siya ng isa sa mga pinsan ni Nathan at nakakakilabot ang naging tugon nito. Sinabi niya na hindi kailanman mahahanap ang murder weapon. Inamin din niya na kinuha niya ang red jeep ni Lauren papunta sa parking lot ng Town Beach at ipinaliwanag na kailangan lang niya ng pahinga at gusto lang daw niyang makasama ito. Ginamit ng prosecution ang mga pahayag na ito para patunayan na sinadya ang ginawa ni Nathan. Humiling sila ng walang bail at pumayag ang korte. Habang umuusad ang pre-trial hearings, lumabas ang mga iba pang nakakabahalang kasaysayan ng krimen. Noong taong twenty oh nine, sa isa sa mga maraming breakups nila ni Lauren, dumalo siya sa isang sayawan kasama ang mga kaibigan. Doon ay sumayaw si Lauren at humalik sa isa pang binata. Sa pagkakataong yon ay biglang lumitaw si Nathan at itinulak ang lalaki at nagbanta na putulin ang lalamunan kung lalapitan pa si Lauren. Bagamat nawala rin sa pansin ang insidente, ipinapakita nito kung gaano kaselos at pabago-bago ang ugali ni Nathan. Nang muling suriin ng mga investigador ang sugat sa katawan ni Lauren, nagkaroon ng nakakatakot na kabuluhan ang naunang banta ni Nathan. Malinaw sa prosekusyon na matagal nang nag-aalab ang galit niya sa sinumang lumalapit kay Lauren. Nagsimula ang trial ni Nathan noong Pebrero thirteen taong twenty thirteen, labing walong buwan na ang lumipas mula nang mamatay si Lauren. Mula simula, nakatuon ang depensa sa isang pangunahing argumento. Si Nathan ay legally insane. Inamin ng kanyang abogado na pinatay nga ni Nathan si Lauren Ngunit iginiit na ang mahalaga ay kung paano at bakit. Ipinahayag ng depensa na hindi sinundan ni Nathan si Lauren pagkatapos ng graduation. Hindi daw niya dinaanan ang bahay niya o inistorbo sa pamamagitan ng text at tawag. Umatras siya sa lahat, iniiwas ang kaibigan at hindi pumasok sa practice at lubusang nag-iisa. Kinumpirma ng mga saksi kabilang ang dati niyang teammates at guro ang dramatikong pagbabago ng kanyang ugali sa mga buwan bago ang krimen. Ang kaso ng depensa ay nakasentro sa kwento ng withdrawal at mental decline ni Nathan. Ngunit para sa prosekusyon, ibang larawan ang ipinakita ng ebidensya. Hindi siya isang taong nalulunod sa sakit, kundi isang tao na puno ng selos at dahil dito ay nauwi ang kanyang galit sa nakamamatay na karahasan. Itinayo ng depensa ang kaso sa kalusugan ng isip ni Nathaniel. Ipinahayag ng abogado na dumaranas siya ng seryosong psychiatric disorder. Hindi ito simpleng lungkot mula sa teenage breakup at pinilit siya ng kanyang ina na si Beth na magpatingin sa psychiatrist na nag-diagnose sa kanya ng severe clinical depression. Ayon sa depensa, pinalala ang kondisyon ng paulit-ulit na head injuries mula sa football sa kanyang high school. Ang breakup nila ni Lauren, sabi nila, ay ang nag-trigger ng crisis na hindi na niya makontrol. Inirekomenda ng psychiatrist ang gamot at therapy, ngunit tinanggihan ni Nathan ang parehong opsyon. Iginiit ng depensa na noong gabi ng Hulyo three taong twenty eleven nang pumunta si Lauren sa bahay ni Nathan, nakakaranas daw siya noon ng manic episode. Ayon sa kanila, hindi niya maunawaan o makontrol ang kanyang ginagawa. Sa garahe, sa dapat ay maikling pag-uusap lamang, hinawakan ni Nathan ang isang elastic cord at ibinalot sa leeg ni Lauren. Mula doon ay lumala ang kanyang ginawa. Sinundan pa niya ito ng nakamamatay na pagputol sa lalamunan ni Lauren. Iginiit ng depensa na kumilos siya ng walang kamalayan, hiwalay sa realidad at ang krimen ay bunga lang ng kanyang insanity. Iba naman ang kwento ng prosekusyon. Ayon sa kanila, sinadyang dinala daw ni Nathan si Lauren sa kanilang bahay dahil hindi niya matiis ang pagkawala nito. Ipinapakita ng phone records na tumawag siya kay Lauren ng maraming beses noong araw na iyon kasama noong lumabas ito sa kanyang trabaho. Sinasabi ng prosecutors na pinilit niya si Lauren na dumaan sa kanilang bahay at alam niyang wala ang kanyang mga magulang doon. Pagpasok na pagpasok ni Lauren sa kanilang bahay, ayon sa kanila, isinagawa niya ang planong pag-atake at hindi iyon simpleng manic episode lamang. Ipinakita ng autopsy na higit pa sa strangulation at sugat sa lalamunan ang tinamo ni Lauren.
May defensive injuries din ito, patunay na lumaban siya. Pagkatapos patayin si Lauren, inalis niya ang duguang boots, nagbihis ng tennis shoes at pumunta sa Wayland Town Beach. Doon, iniwan niya ang red jeep ni Lauren at itinapon ang susi sa storm drain. Pagkatapos, naglakad pabalik sa bahay at inilagay ang katawan ni Lauren sa kotse at dinala sa isang swamp. Sa panahong iyon ay naniwala itong lulunurin ng latian ang katawan ni Lauren. Lumakad siya ng higit thirty na talampakan sa wetlands bago iniwan doon ang katawan ni Lauren. Pagdating ng gabi, nakita siya ng mga testigo na nagmamaneho ng hubad, ang bintana ay nakababa, malakas ang tugtog ng musika, at pag-uwi niya ay nilinis niya ang garahe, hinugasan ng dugo at itinago ang sapatos at damit. Ayon sa prosekusyon, malinaw na nagpapakita ito ng planado at kamalayan sa kasalanang ginawa nito. Nagdala naman ang depensa ng forensic psychiatrist na nagpapaliwanag na hindi alam ni Nathan na mali ang kanyang ginawa. Matinding depresyon, head trauma mula sa football at substance abuse ang nagdistort sa kanyang realidad. Ayon sa kanila, hindi ito batang may kakayahang planuhing pumatay, kundi isang taong nawawala lang sa kanyang psychotic state. Ang trial ay labis na nakaka-stress kaya ipinahayag ng medical examiner sa korte na nanatiling buhay daw si Lauren ng ilang minuto pagkatapos noon. Dumudugo ito hanggang sa mamatay pagkatapos ng ginawa ni Nathan na strangulation at sugat sa kanyang lalamunan. Sa gallery, tahimik naman na nakaupo ang kanyang ina at lubos na wasak ito. Noong Marso seven taong twenty thirteen, matapos ang isang buong araw ng deliberasyon, bumalik ang jury na may hatol. Guilty sa lahat ng count si Nathaniel Fujita at hinatulan ng life imprisonment ng walang posibilidad na parol. Mandatory sentence para sa first degree murder naman sa Massachusetts ang naging huling hatol nito. Pagkatapos ng trahedya, hindi hinayaan nina Malcolm at Mary na mawala ang alaala ni Lauren. Nilikha nila ang Lauren Astley Memorial Foundation. Ito ay isang non-profit para sa mga pinapahalagahan ng kanilang anak. Arts, community service, at education tungkol sa healthy relationships. Ginamit nila ang kanilang pagdadalamhati bilang misyon at tinuruan ang iba tungkol sa panganib ng breakup violence upang walang pamilyang maranasan ang kanilang sakit na dinanas. Ngunit kahit ilang taon na ang lumipas, hindi pa rin tuluyang nakasara ang kaso. Noong Enero taong twenty twenty-four, binawi ng Massachusetts Supreme Court ang batas na nag-uutos ng sinumang wala pang twenty taong gulang noong panahon ng krimen na magsilbi ng life sentence without parole. Para sa mga Astley, muling nabuhay ang kanilang lumang sugat. Natatakot silang isang araw ay maaaring makalaya si Nathan Fujita na pumatay sa kanilang kaisa-isang anak, at para sa kanila, ito dapat ay nangangahulugang manatili siya sa kulungan habang buhay.
At dyan nagtatapos ang ating kasong tinalakay ngayon. Isang kaso ng obsesyon sa pag-ibig at nauwi sa isang matinding trahedya. At bago tayo magtapos, i-comment mo naman sa ibaba kung ano ang iyong saloobin sa kasong ito at kung saan at anong oras mo ito napanood para naman alam namin kung saan umabot ang kwentong ito. Hanggang sa muli at palaging mag-iingat.